If you have spare time after nyo mamalengke at mamasyal sa Bagsakan, pwede kayong dumiretso dito sa Barangay San Nicolas, Zone 5, Villasis, Pangasinan, 3 minutes away from the town proper. At dahil saktong-sakto, gutom na ako, try natin yung pagkain nila. Tara!
Napaka-affordable ng mga pagkain dito. From 50 pesos sa mga gulay, 70 to 90 pesos sa mga meat dishes tulad ng binabalik-balikang kaluskos at pinapaitan. 95 naman ang kaldereta. Pangmalakasan din ang unli sabaw nila.
Sarap yung pagkain nila dito. Madali lang po hanapin. Kasi bypass na po yun dyan sa gilid, papunta sa amin, papuntang Malasiqui. Palaging inulit-ulit kong ulam yung papaitan po.
Best kung almusal o lunchtime magpupunta dito dahil as early as 3 p.m. nagkakaubusan na.
Nanay, ilang years nyo na pong pinapatakbo itong business nyo ng kaluskusan at pinapaitan?
Since 2013 pa po kami dito. Nag-start kami sa labas. Ilang table lang po doon kami. Tapos nung mag-widening na itong kwan sa labas, pumasok na po kami dito sa gitna. Tapos ilang table na lang po. Eh medyo malaki-laki na, lumalaki po yung mga customer. Yun, dito na po namin naisipan na.
So nag-expand po yung business nyo from over there, ngayon na nandito na.
Opo. Lumaki na lumaki. <laughs>
So nanay, ano po yung naging reason nyo bakit nag-start po kayo ng business na ito?
Eh, kasi po nagpapaaral pa ako ng mga anak ko noon. Eh, ngayon tapos na lahat. Sa awa ng Diyos.
Yeah. So hindi naman po like deep yung reason nyo bakit kayo nag-start. Hindi po kayo mahilig dahil sa kambing kaya ako nag-start ng ganitong business, or mahilig po kayo sa pinapaitan.
Hindi, pinag-aralan din lang po namin yun. Tapos nahasa na nahasa yung aming pagluluto. Ayun. Nakilala na hanggang sabi nila masarap, masarap. Yun, na-maintain namin yung mga rekado.
So ibig sabihin, nanay, meron kayong secret ingredient sa pinapaitan nyo at kaluskos nyo.
<laughs> Yun lang pong pure talaga. Hindi kami naghahalo ng iba. Na, yung iba po kasi malabnaw. Eh, ito sa amin puro talaga.
So nandito na nga yung pagkain ko na kaluskos at pinapaitan at saktong-sakto dahil gutom na nga ako, itatry na natin ito. And at the same time, bukod sa ino-offer nila itong napakasarap na pinapaitan at kaluskos, and nag-o-offer din sila ng unlimited sabaw dito. Kaya naman sulit na sulit ang pera mo.
Yung kaluskos nila, malalasahan mo talaga yung mga lamang loob, which is the best for kaluskos. And at the same time, doon sa pinapaitan, malalasahan mo talaga na pure na pure yung pampapait na ginagamit nila dito. Grabe, paubos ko na yung kanin ko, pero yung ulam ko na kaluskos at pinapaitan, hindi pa rin. Sulit na sulit talaga dito.